Aabot na sa two point one eight billion pesos ang ayudang naipamigay ng pamahalaan para sa mga apektado ng El Niño. Sa ating panayam kay Department of Agriculture spokesperson Asec Arnel de Mesa, sinabi niya ang karamihan sa tulong ay direktang ipinamahagi sa mga magsasaka. Ang iba naman ay para sa mga binhi at pataba, water management intervention at small-scale irrigation systems mula sa Bureau of Soils. Nariyan din ang indemnification or insurance claim mula sa Philippine Crop Insurance Corporation, survival and recovery loan mula sa Agricultural Credit Policy Council at iba pa. Dagdag naman ni De Mesa, hindi pa kailangang magdeklara ng national emergency dahil sa El Niño, lalo't hindi naman malaking porsyento ng bansa ang nasalanta nito at nakakatugon naman ang kagawaran sa pangangailangan ng mga magsasaka.
Yung mga naapektuhan mostly nitong El Niño, yung itong kanlurang bahagi ng ating bansa mula Ilocos, Pangasinan, Cent- uh, Western section ng Central Luzon, uh, Calabarzon, Mimaropa, uh, hanggang dito sa uh, Zamboanga Peninsula. Pero malaking bahagi rin ng ating bansa ang hindi naman masyadong naapektuhan, kagaya nitong malaking bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas at uh, ng Eastern Luzon. At ayon na rin sa pagtaya ng PAGASA ay matatapos na rin yung El Niño ngayong, uh, uh, ngayong buwan ng Mayo.